Hello guys, what's up? At ako ulit si Gelo, ang nag-iisang charotero sa buhay mo. At ito nga guys, ay nagkaroon na naman ako ng panibagong vlog. At syempre nga guys, ito ay sa may Greenfield at malapit lang ito sa pinagtatrabahuhan ko. At dahil nga nagse-celebrate sila ng Chinese New Year, ayan, napapunta nga ako at napansin ko na may mini concert pala at may bazaar din guys. At nung sumilip nga ako dito ay talaga naman napakaraming tao. Pero ito guys ay around siguro mga 10:30 na yan, kung hindi ako nagkakamali. At dahil nga parang gusto kong pumasok dyan pero wala namang entrance, kaya ayan, sumugod na tayo dyan. At ang napakaraming nga mga paninda dyan, iba-iba at sari-sari yung mga tao. <laughs> Charot lang po. At ito nga guys, ay may mga handicrafts, tapos may mga flowers para naman sa advanced Valentine's Day, o diba? Tapos may mga hindi mawawala talaga mga pagkain. At may playground pa nga dyan yung mga bata. Ay no, parang may spider web na talaga naman nag enjoy sila. Ayan nga, dahil nga papasok pa lang tayo dyan guys, at medyo nga naghahabol tayo ng oras dahil ilang minuto na lang ay magta-time in na rin tayo sa ating trabaho, ay minadali ko na lang din yung pagkuha ng mga video. At hindi ko rin kasi alam kung pwede ba, dahil nakakahiya rin naman mag-approach tapos di ka naman bibili, di ba? Basta yung pagkakaalam ko guys, iba yung presyo niyan doon sa mga normal lang syempre na makikita natin sa palengke. At medyo pricey nga yung iba, pero alam ko naman na kayang-kaya nyo kasi mayaman naman kayo. Ayun no. At ito nga guys, talaga naman nag-enjoy din ako kahit saglit lang ako dahil napakarami rin yung mga food. At hilig natin ay kumain din syempre sa mga ganitong mga bazaar-bazaar. Naman guys, sa mga medyo choosy syempre ay lagi naman natin iniisip palagi yung health natin, dahil nga kapag may mga ganitong pagkakataon ay napapasugod tayo sa mga kainan at syempre sa mga bazaar. Nasabi ko nga kanina ay talaga namang iniisip pa rin natin dapat yung ating health. Dapat safety first at syempre tingnan natin yung mga tao nagtitinda kung medyo napo-provide ba nila o nafa-follow nila yung standards about sa food safety. O di ba? Ang taas ng standard tapos di naman pala bumili. At ito na nga guys, ay pumunta rin nga ako dyan sa may gilid at nag-ikot-ikot nga muna ako. At ito nga guys, dahil nga medyo kapos na tayo sa oras, ay nag-decide na rin naman ako na pumunta na dun sa office. At syempre papasok pa tayo dahil meron pa tayong duty at bukas pa naman yung mga bar dyan sa may gilid. At napakarami din dyan mamayang mga lasing. Kung kayo magiinom ay magtira kayo ng pang-uwi, o diba? Pero kalimitan naman dyan guys yung mga sosyal at syempre mga may pera yung mga tao dyan, kaya nakakotse yung mga yan. O diba? San ka pa? After ko nga dun guys sa may mini concert ay pumunta na ako at pumasok na ako sa work.
And ito naman guys ay during my lunch nga at sabi ko pupunta muna ako ng Lawson para dun nga ako kumain. At bumili na rin ako dun ng drinks para naman may laman yung ating tiyan. At syempre huwag natin kakalimutan yung rice. Importante yan. At ito, dinaanan ko nga muna sila dyan. Sabi ko, aba may party-party din pala dito. At nakita ko nga tong cute na aso na to. Binati ko pero kinahulan ako. And ito nga guys, after ko nga sa Lawson ay pumunta din ako dito at kasi nakita ko na mayroong masarap na juice dito. Yun yung pinaghalo guys ng mga prutas. At sabi ko nga, ang sarap naman ito. At medyo na-miss ko nga to guys kasi dati yung nagbabike ako ay papunta naman ako ng C6 ay nakikita ko yan. May mga ganyang paninda at may mga juices nga at pinaghalo-halo na mekos-mekos na nga yan. Pero nagulat ako guys sa presyo, 4 to 100. Ayun doon lang sa may kabila, nasa 30 lang yata yun, 35. Pero medyo nabigatan pa ako doon ha. Ayun, napakakuripot ko talaga pagdating sa pagkain. Pero syempre pagkain yan, wag natin sukuan at bilhin natin kung anong gusto natin pagdating sa pagkain. Dahil yung papakainin mo, hindi ibang tao, kundi sarili mo. Dahil pinagkakitaan mo at pinaghirapan mo yan. So yun nga guys, after nga na magawa na ni ate at ibigay na sa akin itong juice na ito, umupo muna ako dito sa may table at nagmuni-muni nga muna ako dyan. And advice ko lang guys, pagdating sa pagkain, wag niyong tipirin yung sarili nyo. Kung magastos nga kayo ng mahal sa mga jowa nyo, sa sarili nyo pa kaya, eh kung magkasakit naman kayo, hindi kayo tutulungan ng mga jowa nyo. Real talk. Pero wala akong jowa. Hanggang dito na lang. Bye-bye!